Aries, ang pahiwatig kung may pupuntahan na isang kamag-anak ay okay na gawin at may naghihintay sa inyong swerte lalo pa kung babae, at sa ibang dapat gawin mas mainam na makakasama mo ang minamahal para mas maging okay ang usapan, at pagkatapos ng dapat na ayusin lahat, ang maganda pa ay makapunta kayo sa bahay ng Diyos, nang parehas kayo mabigyan ng magpapaganda ng bawat kalusugan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. At sa pera ay pwedeng kang makatulong sa kapatid at magulang kung sila ay lalapit sa iyo at magpapautang sa talagang alam mo na makakabayad na tao, at magiging maayos ang dating ng pera sa iyo. Sa trabaho, ay maayos walang sinyales na problema, maging mas masipag nang lagi kang may magandang enerhiya sa trabaho sa araw-araw, at makita ng boss ang iyong mga nagagawa ng mapalapit ka na makakuha sa pangarap makaasenso sa trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number twenty-one, number twelve at number eighteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay pwedeng magkaroon ng biglaang usapan sa kapatid na tutulungan ng magulang, para may maibibigay sa iyo na proposal na pag iyong nagawang pag-aralan ay may sinyales na good vibes ng swerte, kung magkakasundo sa usapan, at ngayong araw ay bawal muna ikaw bumiyahe ng malayo, wala kang makukuhang buenas sa lugar na mapupuntahan, at iwasan din ang pagpirma lalo na sa malapit ng dumilim, ang pahiwatig ng iyong gabay. At sa pamilya sa miyembro ng pamilya ay mahina ang buenas na araw sa mga usapan, kaya mas naayon sa kanila na ipagpaliban muna hanggat makakaya na iyong sabihan, pero kung tutuloy ay huwag maglalabas kamo ng pera kagad. Sa pera ay pagsisinop ang mahal at magulang ang dapat mong mabigyan, kung may ekstrang pera nang laging may swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay huwag lang magpapalate ng pasok, dahil yun ang magiging dahilan para ikalungkot mo ngayong araw, at huwag nang tumulong muna sa mga kasama dahil sinyales na sinasamantala ang iyong kabaitan.
Sa pagmamahalan, ay maayos ang buong araw ang maging malambing sa pamilya at iwasan ang maging mainit na ulo ng mapanatiling masaya ang buhay, pag-iibigan at grasya na nag-aalaga ng kabuhayan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number seventeen at number eighteen at number twenty. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay dapat na maging masaya ang iyong damdamin o aura, nang magawa ng iyong aura na ang gagawin ay maging maayos ng pagkatiwalaan kagad ng iyong kakausapin, at ngayong araw kung may nalalaman kang bagong idea na pwedeng makatulong sa buhay ay iyong mapuntahan, dahil sinyales na makakatulong ng tunay sa iyo, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan may sinyales na may dadalaw ng sakit na hangin ng karamdaman, kaya maging mapagmasid ng makaiwas ka sa gastos na malaki. Pag oras na may maramdaman sa kalusugan sa pamilya ay ipatingin na kagad sa doktor ayon sa iyong gabay kalusugan. Sa trabaho, ay wala kang problema ngayong araw, pag-unlad para sa iyo ang maging masipag lagi sa gawain, at iwasan mo ang magtiwala muna, at ikaw ang gumawa ng dapat at iwasan mo rin ang gumawa ng pagtulong dahil nakukuhanan ka ng iyong swerte sa hanap buhay. Sa pera, kung may extra talaga oras na lumapit ang anak na may asawa ay iyong bigyan ng mawala ang kalungkutan, na nadarama niya ng masaayos mo ang kanyang kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number sixteen, number thirty-three at number forty. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat mong iwasan ang magalit, maging mahaba ang pasensya sa mga gagawing mga pakikipag-usap. Pag nagawa mong magalit ay baka mawala din ng biglaan ang iyong aura ng swerte sa gagawin, at ngayong araw ay masayang makapunta sa bahay ng Diyos, para sa iyo, at kung maisasama mo ang minamahal ay mas naaayon para palakasin ang inyong kalusugan, at sa ibang usapan sa magulang o kapatid kung mayroon ay pangunawa mo ang kailangan nila ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay masaya ang pahiwatig, madami ang makakapansin sa iyo na mga kasama, dahil sa kahusayan sa mga ginagawa na makakapansin din sa ilan sa iyong superior, tuloy mo lang ang nagagawa at baka biglaan din na umangat ang iyong posisyon sa trabaho.
Sa tahanan, ay huwag ka muna gumawa ng makakapasok na ibang tao kahit pa kumare o kumpare, dahil bad energy sa pamamahay ang kanilang maiiwanan pag umalis. Sa pagmamahalan, ay maayos ang buong araw, walang sinyales na pwedeng maging problema, malambing na gabi ng pag-iibigan ang pwedeng mangyari at makakabuo kayo ng madaming good energy ng swerte sa tahanan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color silver, number twenty-one, number four at number ten. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay sa pamilya. Ang mga plano ng pamilya kung mayroong gustong gumawa ng negosyo ay suportahan pag may sapat na perang puhunan, pero kung wala ay pigilan at sa iyo uutang ng pera. Mahina ang aura ng swerte pag ganoon, at ngayong araw ay iwasan na ipakita ang iyong kabaitan na ugali sa mga kausap, nang makaiwas ka sa mga mapagsamantalang mga tao, at kung may pipirmahan naman ngayong araw ay okay na gawin ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya kung may usapan na tungkol sa trabaho, sabihan mo na maaga sila dahil doon nila magagawa na makakuha ng swerte sa gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ay may sinyales na pwede kang magkaroon ng problema, nakasama sa trabaho na iba kung makatingin dahil siya ang sinyales ng gastos at ibang tukso na hindi mo aakalain, dapat mong iwasan na makasama ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number twenty-two, number thirty at number sixteen. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang pagnanais mong makagawa ng bagong other income. Pag hindi buo ang iyong damdamin ay huwag muna dahil sinyales yun ng kalugihan, at ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya ng buenas, bawal muna pansamantala ang makipag-deal ngayong araw. Pero okay sa iyo ang makasama ang mga kapatid kung may usapan na pwedeng kumita ayon sa iyong gabay. Sa pera, ay bawal sa iyo ngayong araw ang mag-invest ng pera, mahina ang buenas na araw, ipagpaliban muna, nang makasiguro kang kikita sa investment na legal, at sa magulang ay iyong matulungan pag lumapit sa iyo ng lagi, kang may dasal na magpapasigla ng inyong kalusugan. Sa tahanan ay pag-iingat sa kalusugan ng buong pamilya, may sinyales na may dadalaw na hangin na nagbibigay ng paghina ng kalusugan ayon sa gabay kalusugan ngayong araw.
Sa trabaho ang pahiwatig ay maayos na gawain, ang dapat na pag-ingatan ay kasama sa trabaho, na mahilig magbiro at baka mabigyan ka ng biglaang suliranin, sa pera at sa mga gawain na maselan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number eighteen at number twenty. Libra, ngayong araw ang pahiwatig maging mahinahon sa makikita at mamamalas sa mga makakausap dahil pwede magbigay sa iyo na magipit sa pakikipag-usap kung magagalit ka, pero kung magiging maunawain ay okay ka araw ang magagawa, at huwag ka muna pumunta sa malayong lugar ngayong araw dahil pwedeng kang makakuha ng negatibong enerhiya para sa kalusugan at mga kausap na pakinabang lang ang gusto sa iyo, ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera, kung ekstrang pera ay pwede kang magpalabas ng pera sa pagpapautang, at kung lalapit ang kapatid at magulang ay pagbigyan ng laging kang may good vibes ng pagkakaperahan, mga dasal sa kanila na lagi kang maging malusog ang katawan. Sa trabaho, ay mas mainam pa ang walang maging kibo na gumawa dahil pag ikaw ay tumulong sa kasama sa trabaho, ay ikaw pa ang mauungusan sa hinaharap ng iyong natulungan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay maayos, walang problema, laging maglaan ng oras sa iyong mahal, baka may nalilimutan ka na dapat na magawa sa minamahal, nang lalong maging masigla ang aura ng pag-iingat sa inyong kabuhayan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number seventeen, number twenty-five at number thirty-nine. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig kung may pakikipag-usap ay mas okay na maganda, na may sama ang ilan sa miyembro ng pamilya, sa isang pakikipagpartner ang inyong gagawin na isang negosyo may sinyales naman na okay ang magagawa, at ngayong araw ay may kahinaan ang aura ng swerte kung gagawa ng isang desisyon sa pamilya o sa pera dapat na maging maingat, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay pagsisinop ang dapat gawin ngayong araw kahit pa mga kamag-anak ay wala munang pagpapautang, dahil mahihirapan na makabayad kung pagbibigyan na pautangin. Sa trabaho, ang pahiwatig ay mag-ingat sa pagpasok ng late dahil magagawa kang magbigyan ng pagbagal para makakuha kagad ng asenso. Makisama ka muna ngayong araw sa boss na babae, para ang aura mo ng swerte ay madagdagan sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eight, number eleven at number twenty. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig maging maingat na gumawa ng opinyon sa mga kausap sa pamilya o maging sa ibang tao, dahil hindi naman maniniwala sa iyong sasabihin, dahil nakaset na ang kanilang isipan sa gusto nila. Basta panatiliin mo ang iyong kaalaman para pag muli silang lumapit sa iyo ay kasiyahan na ang magagawa, at ngayong araw sa ibang dapat na puntahan na makakasama ang dating kaibigan. Pag naging maingat at wise ka ay magiging masaya ang iyong araw, na talagang pwede kang makagawa ng maayos na other income ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera, kung may ekstrang pera ay maganda na mabigyan ang anak na may asawa, at minamahal na magbibigay ng mas grasya ng pagganda ng pera sa tahanan. Sa trabaho, ay may maayos na araw ang pahiwatig ay maayos na swerte ang ibubunga na ang iyong pagiging matapat at masinop sa trabaho, ang magbibigay sa iyo mabilis na makakalapit sa pag-asenso at huwag lang makisama sa kasama sa trabaho na madaldal dahil sinyales na siya ng tukso ng gastos at ibang tukso ng relasyon. Sa pagmamahalan, ay huwag kang magagalit lang kagad ngayong araw, ang pahiwatig para ang aura ng bad energy ay hindi makasingit sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number eight, number twenty-one at number ten. Capricorn, ngayong araw may sinyales na may kahinaan ang iyong enerhiya sa umaga. Dapat na umiwas sa mga deal dahil magagawan ka na makuhanan ng swerte sa pera o sa ibang dapat na magawa, at sa ibang dapat na gawin ay sa pamilya ay mas naaayon na unahin na magawa para mapasaya mo ang inyong pamilya, at kung may pirmahan naman ay okay din sa iyo na magawa ayon sa iyong gabay. Sa pamilya sa anak na lalaki ay may mahina siyang swerte din sa gagawin kung sa pagkakakitaan, pero sa paghahanap ng trabaho, ay okay na okay na magawa.
Sa pera ay mas mainam na maging suplada o suplado pa, nang walang makalapit sa iyo na kaibigan na mangungutang dahil pwede kayong mag-away pag iyong napautang. Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may sinyales na tampuhan na pwedeng mauwi sa pag-aaway, maging maingat at huwag gagawa ng mga salitang nakakasakit ng damdamin, nang makaiwas sa problema na pinapahiwatig. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number nine, number eleven at number twenty-five. Aquarius, ngayong araw ay mas mahina ang iyong enerhiya kaysa sa iyong nalalaman, kahit may katalinuhan ka sa gagawin pag hindi aayon sa iyo ang aura ng swerte ay mahihirapan kang maging masaya. Mas mainam na sa ibang araw mo makausap, at kung may gagawin sa malayo ay dapat kang tumuloy dahil okay ang magagawa mo doon, at sa magulang kung dapat mong dalawin ay mas mainam na iyong gawin dahil mabibigyan mo sila ng kasiyahan na magpapaganda ng kanilang kalusugan, ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay mas naaayon pa na ikaw talaga ay magbigay sa mga magulang kung sila ay iyong dadalawin. Ang dapat mo lang iwasan ay magbigay ng pera sa uncle at sa pamangkin para hindi ka mabigyan ng mga kagipitan sa pera. Sa trabaho, ay dapat kang maging mapagmasid lang, dahil doon mo mapapansin sino ba ang dapat na pakisamahan, na pwedeng maging kasando mo sa ibang gawain na makapagbibigay sa iyo ng kasiyahan sa trabaho, at sa pagkamatyaga mo ang iyong superior ay pwede kang hangaan ng lihim na magdadala sa iyo ng swerte sa trabaho. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number eleven, number twenty-nine at number forty-two. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat dahil sa iyong kabaitan na pag-uugali, ay may sinyales na magagastusan ka dahil aakalain ng kausap ay okay lang na ginagawa ka na makuhanan ng swerte. Mas makakainam na maging matahimik ng matameme ang ganyang tao, at ngayong araw ay masaya ang aura mo kung may kadil ay madali mong makukuha ang kanilang pagtitiwala. Basta ang laging nagmamasid ngayong araw ay okay na swerte ang magagawa ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ay mahina ding ang enerhiya ng ilan sa miyembro, kung sa pagbibiyahe ng malayo ay pwedeng makakuha ng karamdaman, sabihan na magbaon ng first aid para kung tutuloy ay maging maayos pa rin ang dapat na gagawin.
Sa iyong pera, kung mayroon kang ekstrang pera ay masaya mong bigyan ang anak na may asawa, nang parehas kayong gabayan ng swerte sa pagkakaperahan ang bawat tahanan. Sa trabaho ay walang sinyales na problema ang mapabilis ang pag-angat ng sweldo o posisyon, ay laging maaga pumasok at iwasan ang tumulong muna dahil walang maibibigay sa iyo ng aura ng swerte ang ganoon ngayong araw sa hanap buhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number four, number nineteen at number thirty-six.